Mukhang malabo ngang umamin si Maine Mendoza at Alden Richards habang nasa showbiz pa sila dahil napakaraming pambabatikos ang bumubulaga sa kanila tungkol sa gagawin nilang pag-amin, kaya mas nirarapat na lang nilang itong itago. Maganda na rin ang gagawin nilang ganyan nang sa gayon ay matapos na ang sarswela at makita sa harap ng kamera kung gaano sila kasweet. Talagang makikita mo sa kanila na tunay at real na real ang kanilang relasyon kahit hindi sila umaamin ng diretsuhan. Alam naman ng buong AlDub Nation kung ano talaga ang nakikita sa kanilang dalawa ay nagpapatunay na dito sa kanilang tunay na relasyon at tunay na nararamdaman sa isa't isa. Bagamat dito na rin talaga tutuwa ang buong AlDub Nation simula pa ng umpisa. Kaya ano ba naman na itago nila ito? Dahil alam naman ng ADN kung ano talaga ang totoo sa kanila. At marami na ring nakaka-witness dito at mga resibo na lumalabas. Kaya talagang kampante ang buong ADN kahit ano pang mangyari ay talagang nakasuporta sila kay Maine Mendoza at Alden Richards kahit pa hindi ito umamin ngayon. Ngunit malapit naman itong mangyari dahil napakayaman na ngayon ni Maine Mendoza at Alden Richards at talagang hindi na nila kailangan pa ng maraming pera. Kaya malapit na itong mangyari. Napakaganda nga ngayon ng ikinikilos ni Maine Mendoza at Alden Richards. Nararapat na rin nilang itong gawin at dapat ang gawin nilang pag-amin sa publiko ay hindi na nila pipigilan dahil ang mga ito ay malaki rin ang magiging tulong sa kanilang dalawa. Bagamat meron din ito na mga consequences, mas marami naman ang idudulot dito na maganda, lalong-lalo na sa kanilang mga fans, sa buong AlDub Nation at sa buong bansa na rin. Dahil nga naman tinangkilik si Alden Richards at Maine Mendoza hindi lamang dito sa Pilipinas, ngunit sa iba't ibang parte din ng mundo. Kaya mas maganda kung makakakita sila ng talagang totoong pag-amin na gagawin ni Maine Mendoza at Alden Richards sa publiko, nang sa gayon ay maging malinaw na rin talaga sa kanila ang lahat. Bagamat tinatago nila ito sa kadahilanan na rin ng kanilang mga karir.
Ito ay tumitindi pa dahil nga naman sa pagkakalayo na nila ng management at network. Kung dati nga ay nahihirapan si Alden Richards dahil eksklusibo siya ng kanyang network at si Maine Mendoza naman ay eksklusibo ng APT. Kaya kahit anong gawin ni Alden Richards at Maine Mendoza ay hindi sila makakapagsama. Pinaghihinalaan nga na kaya ginawa ni Alden Richards ang kanyang kumpanya nang sa gayon ay makawala siya sa tali ng kanyang network. Dahil nga naman kung siya ay gagawa ng pelikula sa banner ng kanyang network ay ang makakapartner niya lang dito ay ang mismong talent din nila. Ngunit ibang usapan pagka ang produksyon na ginamit ni Alden Richards ay independent kagaya ng kanyang mga ipinroduce ay kahit sino ay kailangan niyang makasama dito. Kung mapapansin nyo, napakaraming nakasama ni Alden Richards na hindi naman talent ng kanyang network. Sa iba't ibang mga management ito, ngunit natutuloy pa rin. Yan talaga ang balak ni Alden Richards nang sa gayon ay hindi lang siya maging exclusive ng kanyang network. Ang pag-amin ngang gagawin ni Alden Richards sa totoong relasyon niya kay Maine Mendoza ay napakalaking bagay dahil ito ay magsisimula ng kanilang bagong pag-iibigan sa harap ng kamera. Kung matatandaan nyo ay dyan naman talaga sila nagsimula. Sa una pa lamang ay alam na alam mo na na napakaganda ng magiging resulta ang ginawa nila. Split screen. Diyan mo talaga malalaman ang chemistry nila. At pagbabatuhan ng mga dialogo ay talagang patok na patok sa publiko. Ngunit ang maganda dito ay hanggang ngayon ay napapanatili nila ang kanilang mga status sa industriya, pagkarespetado at pagiging matulungin sa buong mga karir nila. Kaya hindi na mahihirapan ang publiko kung sakali mang aamin sila, lalong-lalo na si Alden Richards na sa dati pa lamang ay nahihirapan ng aminin si Maine Mendoza dahilan na rin ito ng kanilang kontrata. Kung matatandaan nyo ay naging issue na rin kay Maine Mendoza at Alden Richards ang ginagawa nilang pag-amin dahil napakahirap nilang gawin ito, lalong-lalo na ngayon na napakarami ang talagang gustong manira sa kanila, mga bashers, at ang gustong-gusto na masira ang karir nila sa movie at TV show man. Mga nakakahalubilo ni Alden Richards ito. Lalong-lalo na, ang mas masakit dito ay kasamahan niya pa sa trabaho. Si Maine Mendoza nga ay napakaganda ng estado ngayon dahil ang mga kalapit niyang tao ay mga talagang tunay na kaibigan niya. Hindi tulad ni Alden Richards na napakarami ng kinakasama, kaya hindi madali na pagkatiwalaan ito. Ngunit ngayon pa man, dapat na ring aminin talaga ni Maine Mendoza at Alden Richards ang relasyon nila. Nang sa gayon ay hindi na rin sila mahirapan sa pagbabakod sa isa't isa at masabi na nila sa buong mundo kung ano talaga ang tunay na relasyon nila at para hindi na sila agawin sa isa't isa. Ito na rin ang hiling ng mga fans ni Maine Mendoza at Alden Richards, lalong-lalo na ang mga media na talagang gustong malaman sa mismong bibig ni Maine Mendoza at Alden Richards kung ano ba talaga ang nararamdaman nila sa isa't isa. Bagamat alam ng buong AlDub Nation ang totoo patungkol sa relasyon ni Maine Mendoza at Alden Richards, hindi rin maaalis sa buong AlDub Nation na aminin ni Maine Mendoza at Alden Richards ang kanilang relasyon sa mga hindi nakakaalam. Dahil para na rin to sa kanila, matatandaan kasi na sinasalo ng buong AlDub Nation ang pangbabash kila Maine Mendoza at Alden Richards. Sinasalo nila ito. Ipinaliwanag ng mabuti sa publiko kung bakit naging tunay ang relasyon ni Maine Mendoza at Alden Richards kahit pa marami ang tumutuligsa dito, lalong-lalo na ang mga Armin.
Huwag kalimutang mag-subscribe, comment at i-like ang video na ito. Thanks for watching!